Okay, so ayan, hello mga kasari. Okay, so ayan, may nagpapatugtog na naman sa kapitbahay. Pero mag-video pa rin ako kasi wala masyadong bumibili ngayong tanghali. So time check, 3:03 ng hapon at ngayon ay March 22. Isingit ko muna ang mag-vlog ngayon kasi wala masyadong bumibili ngayon. Pero may ano ako. Ayan. Okay, so may i-ano ako, may i-unbox kasi may dumating tayo na groceries ngayon. So mamaya ko na yun i-unbox pagkatapos natin mag-video. Kaya ako nakatayo. Ginamit ko yung tripod. Maganda yung tripod pag nakatayo talaga. Sakto lang yung taas sa akin. Ayan o. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera. So welcome dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari sari store. <laughs> Ayan, ang ganda no, ganda ng background. Pag dito na side, maganda yung background kasi puno. Nakapag-display na ako. So kahapon ko siya tinapos. Okay, so ayan, balik tayo, may bumili lang. Okay, so tinapos ko talaga mag-display kahapon. Medyo may ano lang, kunting bungi kasi wala pang stock. Yung iba is andito pa. Dito sa box na i-unbox ko mamaya. Mamaya i-display ko yan. Tinapos ko talaga kasi balak ko talaga mag-sari-sari store tour. Maganda kasi mag-sari-sari store tour kung naka-display na lahat yung mga paninda natin para mas maganda siya tingnan. So ngayon, yung i-share ko sa inyo ay magsasari-sari store tour muna tayo ngayong 2025. So hindi pa ako nakapag-sari-sari store tour sa inyo kaya naisip ko na mag-sari-sari store tour muna dito sa aming sari-sari store. Yung sari-sari store namin hindi po ganun kalaki. Sakto lang naman, hindi naman masyadong maliit. Saktong-sakto lang. Sakto lang siya yung tindahan namin. So umpisahan natin dito. So, ayan. So, dito tayo mag-start. Itong stante muna yung unahin natin kasi may mga stante kami dito na side. Tapos, syempre, meron din dito na side. Ayan. Itong stante ko is ito yung nandito. Ayan. Kasi, ito yung nandito. Tapos, bumili na lang ulit ako ng isa pa para mag-same na sila ng taas. Kasi itong ay mababa. Okay. So, dito tayo mag-umpisa. Dito tayo mag-start. So, ito yung pinakauna-una naming stante talaga ito. So, ito is pinagawa namin kahoy siya. Nung nag-umpisa pa lang kami, ito muna yung stante talaga namin. Siyempre, nung nakakaluwag-luwag na tayo, nakakabili na tayo ng mga sa online na mga itong mga shelves. So, bumili na tayo para mas maganda tingnan yung tindahan natin. Kasi dati, wala talaga tong mga display dito. Kasi ano lang talaga to, pader. <laughs> Ayan siya, pader talaga yan dito. Tapos, bumili ako ng itong mga shelf na to sa online. Kasi uso na kasi yung mga ganito. Kaya napabili na din ako. Ayan, wait lang. Okay, so dito tayo mag-umpisa. So ito, ang istante namin is ano to, 5 layer yata. 1, 2, 3, 4. Ay, 4 lang. Dito sa baba, pang lima, pero hindi siya as in, ganito na hanggang dito. Parang kalahati lang dito sa baba. Yung nilagyan namin ng tabla. Kasi ito is mga tabla lang to. Hindi ko alam kung anong Tagalog sa tabla. <laughs> Basta yun ang tawag dito sa amin. So, dito tayo na side, no? So, lahat dito ay puro mga biskwit. Hanggang dito yan. Hanggang doon yan sa dulo. Kita nyo? Hanggang dito talaga na side. Ayan. So, hanggang dito, puro mga Mga biskwit. Ayan, mga biskwit yan lahat. Mga biskwit, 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 biskwit. Ganun po yung aming mga istante. So, ayan, dito ko nilalagay yung mga biskwit namin. Ito lahat na side is puro mga biskwit. Tapos dito sa taas, itong mga tomato sauce. Lahat dito ay mga tomato sauce, tomato paste, tidbits. Tapos itong si Kukumama, nilagay ko na. Tapos doon naman sa taas, pinaka-last namin na layer ay, ito ay mga katol. Wala kaming stock ng Lion Tiger. Di ko alam kung may Lion Tiger kami ngayon. So, ayan, mga katol. Hindi ako masyado nakakapag-display talaga dito sa pinaka-last na ano namin, layer ng stante kasi syempre andito yung pinaka-altar namin. Pinagawan ko talaga ng altar dito para malagay ko dito si Ninyo. Ayan. So, dito lang ako na side nakakapag-display. Ayan. Dito ay mga, lapit natin yung camera. Okay. So, dito tayo nagdi-display lang. Ayan. Okay. So, tanggalin ko muna to <laughs> para mas kita nyo. Ayan. Okay. So, dito, ayan, nakakapag-display tayo ng mga ano dyan ng mga napkin. Doon ko nilalagay sa taas yung mga napkin namin. Tapos yung mga diaper. May diaper, ang available na diaper namin dito is mga Happy at saka mga Lampin. So, yung kasi yung mabenta dito sa amin, kaya yun po yung binibili ko. Hindi na ako bumibili ng hindi masyado mabenta sa amin kasi sayang lang din kung mai-stock. Tapos, yung pinakamabenta sa aming mga napkin is itong si Sister talaga. Pero mabenta rin naman si Modest at si Whisper, pero si Sisters yung pinakamabenta sa amin. So, pinaka-last na layer, so yan po yung mga naka-display dito. Hanggang doon puro diaper po yan. Ayan. So, dito naman tayo sa baba. Ayan, dito naman tayo. Ito dito ay mga magic. Yan, magic, bitchin, ginisa, crispy fry, magkasama sila. At tinabi ko na yung asukal. Parang lahat dito is pangluto. Ayan, lahat dito is pangluto. Yung mga ketchup, tinabi ko na yung mga ketchup. Lahat ng ketchup, nasa buti, nasa, ayan, ganito. Dito ko na nilagay. <laughs> Kumain ako ng ito. Kasi di tayo kumain ng kanin ngayon, kaninang umaga lang. Okay, so ayan, lahat dito ay mga panghalo, pangluto. Ayan. Mga dilata na mga ito, suka, condense, lahat. Ayan. Medyo pinalakasan yung tugtog ng kapitbahay namin. Okay, so ayan. Tapos sinabitan ko siya dito ng mga ketchup. Ayan, mga ketchup. Tapos dito kung ano-ano na yung sinasabit ko dito, no? Crispy fry. Ayan, sinasabitan ko para mas maganda siya tingnan. Kasi kung walang nakasabit dito, tulad dito, walang nakasabit, mapangit siya tingnan. Ganyan lang dapat kung walang nakasabit. Kaya sinabitan ko na dito para mas maganda talaga tingnan yung mga stante para magmukha talaga siyang puno. Ayan. Kaya di ba maganda talaga pag ganito yung tindahan natin. So naglalagay ako ng price, isa lang or dalawang items lang yung nilalagyan ko. Halimbawa, itong ketchup. So ito lang dalawa. Pag may bumili sa amin, yung binibigay ko is itong walang mga nakalagay na price. Ito iniiwan ko kasi <laughs> ito yung tinitingnan ko. Pero nami-memorize ko naman yung mga price dito sa store. Yung iba lang na hindi ganun ka mabenta is nilalagay ko talaga ng price. So dito tayo sa baba. Dito naman tayo na side. Ayan. Ay, ayaw bumaba nung tripod ko. <laughs> Okay, so dito tayo sa sa pangalawang layer. Kasi ito kasi parang unang layer pero hanggang dito lang siya, kalahati kasi mga sabon na doon. Dito tayo sa pangalawang layer. <laughs> Kunwari pangalawang layer na lang to. <laughs> Okay, so dito makalat pa siya, oh.
Makalat pa siya, hindi pa siya ayos. Kasi nga, liligpit pa nga ako, hindi pa natapos. Ito kasi kinalat ng pusa namin kagabi. Ito, nag-akyat siya kasi kala ko naman may, ano, may bubwit. Yung pala ay, ano lang, yung mga ano yun, maliliit na mga, ano ba tawag, lizard ba, ano yun. Basta ganun. Tapos na, ano, nahulog siya dito lahat, basag, pati yung itlog namin kasi andito. So, nabasag yung itlog namin. So, hindi pa siya naka ayos kasi hindi ko alam kung ano yung ilalagay ko dito, kung mga noodles, mga pancit canton, or itong mga dilata. Tingnan ko pa mamaya kung pwede ko ilagay dito yung mga noodles ko kasi dati dito ko talaga siya ilalagay. Dito na side yung mga noodles ko. So dito pag-iisipan ko pa kung ano yung ilalagay natin. Tapos dito, ay, so dito sa baba, lahat ito dito hanggang doon yun, hanggang doon is puro mga gatas at saka mga tapi ng mga single. Tulad nito, ayan, eto mga blanca. Ayan, mga blanca na single. Lahat ng single is andito. Yan, tabliya, Coffee Mate, Energen, Birch Tree, lahat sila. Suwak, andyan lahat. Kasi dito ko talaga nilalagay lahat ng mga gatas at saka mga single na mga kape. So yan, tapos sinabitan natin ng mga Coffee Mate kasi syempre parang same lang naman yan sila, Coffee Mate, kape, na mga refill andun sa gilid. Dito ko rin nilagay. Tapos sinabitan rin natin ng mga gatas. Oh, wala na dito, bungi na. <laughs> Kasi wala kaming stock, naubusan kami ng stock. Pero may, ngayon baka mayroon na dito sa, ayan, dito sa i-unbox natin. So sobrang mabenta kasi si 300 grams. Mamaya pag may stock kami dito sa bagong dating namin, pa full of stock na naman dito. Maganda na naman siya tingnan mamaya. So dito ko sinasabit yung mga Bear Brand. Lahat ay Bear Brand. Sinasabit ko yan. Kumbaga lahat dito na part ay puro mga ano, puro mga kape, mga gatas dito sa itong layer na to. So dito sa baba, ala, ayaw na bumaba ng tripod ko, ayan. Ayan, meron pa kami dito sa baba. Ito yung pinaka last na layer ng sante namin. Hanggang dito sa ilalim, meron pa din. Dito naman sa ilalim is mga Zonrox. Ayan yung mga Zonrox andyan. Lahat ng Zonrox, 100 ml, 250, 500, 1 liter, color safe na Zonrox, original na Zonrox. Doon po nilalagay sa baba. Sa sahig na lang namin kasi wala na nga kaming paglalagyan. So dito sa unang ano to, sa unang layer ay mga downy. Ayan, andito yung ano <laughs> namin pangwalis. Lagyan muna natin sana. Okay. Ito ay puro mga downy yan. Lahat downy, sharp na fabric conditioner dito, Joy dito. Dito naman na side, it's puro shampoo, conditioner, lahat puro shampoo. Doon naman sa banda doon, wala, hindi na masyado kita. Ayan, doon sa banda na yun, ayan, kita nyo, may wings. Mga powder naman na mga wings doon na side. So, yun po yung andito sa baba namin. Tapos, andito sa baba, hala, ang hirap talaga mag-video, no? Okay, so dito, ayan, is mga bar. Siyempre, magkakatabi yan sila. Mga downy, mga bar, ayan. Dito sa pinakababa, lahat is pang, ano na, panglaba. <laughs> Kung ba mga sabon, mga shampoo, mga downy, mga panglaba. So, yun, yung pinakababa namin. Okay, so dito na tayo sa isang, ano namin, sa estante, sa nabili ko na estante. Ayan, so dito kasi nga, puno na nga yung lagayan namin ng mga biscuit dito na side. So ginawa ko, dito ko na lang siya ilalagay. So nilagay ko na dito yung mga biscuit. So eto naman talaga si Iba is samantala, pansamantala ko lang na nilagay dito. Hindi naman talaga siya nandito. Kaya lang, wala pa ako mapaglagyan. Hindi ko pa alam kung saan ko siya talaga ilalagay. Kaya nilagay ko lang muna siya dito. Kagabi ko lang po siya nilagay dito. Okay, so wait. Ayan. Okay. So dito mga biscuit na lahat, wala na kaming stock ng iba. Baka dito sa bago namin is may stock na naman kami. So mapupuno na naman yan. So ito posporo dito ko talaga yan nilalagay. Katabi ng mga kandila. Pero ngayon, nilagay ko lang muna dito kasi wala namang nakalagay dito. Wala kami ng stock ng biscuit. Kaya itong posporo na lang muna yung ilagay ko. So dito sa taas, ayan, dito. Mga ano yan, mga 1 liter na mga, ayan, suka and tuyo. Tapos dito, puro mga gatas. Ito, nilagay ko lang dito kasi wala pa kaming stock ng, wala kaming stock ng Bonakid. Mamaya pag may Bonakid na kami, so tanggalin ko siya. Ito. Tapos, ayan, puro mga halos mga pambata dito. Oh. Mga gamot, pambata. Ayan, mga ano to, baby wipes. Tapos andito yung aming mga lagayan ng mga gamot, yung paninda naming mga gamot. Ito lahat is puro mga biscuit. Itong lahat. Mga biscuit lahat yan. Tapos, natatakpan kasi <laughs> dito na side. So, ito, dito naman is mga cup noodles na iba't ibang klase ng flavor ng cup noodles. Doon sa baba, may isang layer pa doon sa baba, pero wala pa siyang laman kasi di ko alam kung ano yung ilalagay ko doon kasi dami ko pang pwede ilagay dito. Kaya lang, hindi pa talaga ako nakakapag display lahat. Tapos, dito tayo na side. So, ito dito ay puro ano talaga to, mga inumin, mga alak. So, dito na side, mga inumin talaga yan. Kaya lang ngayon, nilagay ko dito si ano eh, itong si Yakult nga kasi si Yakult is mabilis mag-expire. Mag-expire na nga siya, oh. Ayan, kaya nilagay ko dito para mas makita agad ng mga tumer. Kasi dito ako nagtitinda, oh. So, mabilis makita itong si Yakult para maalala nila, ay, bibili ako ng Yakult, gano'n. Tapos, ito, pansamantala lang si Alaska, si Nestle Cream, nilagay ko talaga dito. Tapos, itong mga tomato sauce, nilagay ko lang muna dyan. Pero, ililipat ko yan pag may malipatan na ako. So, dito sa baba is puro mga, ayan, magulo na yung baba na, yung dito eh. <laughs> Bali, 1, 2, 3. So, pangatlong layer. Magulo siya. <laughs> Kasi ubos na yung ano namin. Ubos na dito yung aming mga, ano tawag dito, mga spaghetti. Hindi ko alam kung may stock ngayon ng spaghetti. So, dito ko kasi nilalagay yung mga spaghetti namin. Tapos, ayan, mga sigarilyo namin. Dito ko lahat nilalagay para mas makita din. Tapos, mas mabilis ako kumuha. Tapos, andito sa pinakapangalawang layer, ayan, may mga ano to, mga palamig. Kasi may mga tinda kaming mga palamig dito. Lalo na ngayon na magsa-summer na, mas mabenta na itong si palamig. So, may mga paninda talaga ako nito kasi doon sa school, may customer talaga ako na bumibili ng mga palamig sa amin. Kaya may tinda tayong mga palamig. Dito, wala pa. Ayan, dito na side, wala pa. Wala pa akong ilalagay dito. So, ang dami kong mga, ano, <laughs> mga garapon, may mga laman-laman <laughs> na mga pera. Kasi Ito eh, bago lang kasi ito sa load. Ayan, mga sa load yan, nag-iipon tayo. At ayan, sa GCash. So, bago lang ako nag-GCash, nagbalik ulit tayo sa pag-GCash. Ayan, hinihiwalay ko na talaga yung kita ko sa mga GCash at saka sa load. Ito, parang naisipan ko, kanina lang ito eh, naisipan ko siya kasi may pumili sa amin ng container kasi wala nang laman yung container sa mantika, no? So, binenta ko siya. So, ang naisip ko na bakit hindi ko ihiwalay yung benta ng container at saka ng mga galon. So, ayan, nag-iipon na naman ako <laughs> sa container, tapos sa balde, sa timba, kung ano-ano. Yan, dito ko siya ilalagay. So, ipon-ipon tayo pag may time. <laughs> Dito sa pinaka-last, ayan, meron pa dito sa pinakababa eh. Isang layer pa. So, ito, wala pa talagang ano kung ano yung lalagay ko. May mga sigarilyo pa kami dito na ibang stock, kaya nilagay ko lang muna dito sa baba. Tapos, mga bihon, nandito pa yung sobra namin ng mga bihon. So, nilagay ko dito. Ayan. So, okay. So, ito na yung, yan lang yung naka-display ko dito sa stand na to. So, lipat tayo dito sa kabila naman tayo, no? I-ganon natin yung camera natin. Okay. <laughs> Mahirap. Mahirap din, no? Ayan. So, dito tayo na side naman. So, dito ay mga dilata. So, mamaya na tayo dito sa mga candy. Dito tayo sa mga dilata. Mga sardinas. Pero may stock kami, hindi lang ako nakapag-display. Andito pa sa kabila yung mga stock natin. Tapos, ito yung mga miga na red. Andito sa, ano, i-unbox natin. Pati si Wow Ulam. Dito wala akong stock ng, ito. Kunti na lang kasi sa Fiesta na 200, ano yun, 210 yata, 210 grams. At saka si Unipak. Wala dito si Unipak kasi naubos na. Di ko alam bakit mabenta ngayon si Unipak. <laughs> Naging mabenta siya. Naging kasi Unipak pero naging mas mabenta siya ngayon. <laughs> Ayan, wala na. Naubos na. Ayan yung mga ano natin, mga dilata. So, hindi nyo nakita dito na size. So, dito tayo, lipat tayo dito sa kabila para mas makita ninyo. Ayan. Natatakpan kasi ng stante. Okay, so dito tayo. Okay, so dito tayo na side, ano? Ayan. Okay, so dito nilagay ko si Kuku Mama kasi doon sa stante namin na mahaba, wala na akong mapaglagyan, kaya dito ko na nilagay si Kuku Mama. At dito sa ilalim, may mga paninda tayo dito, mga corned beef. Lahat dito is puro corned beef. Dito, itong layer na to, corned beef lahat. Iba-iba lang ng corned beef. Ayan, si Argentina, Lucky 7, ito lahat dito. So, may 150 grams, may 100 grams, and same sa Lucky 7, dito na side, ayan, Lucky 7 yan. Hanggang doon Lucky 7, 150 grams, 100 grams, at saka 260 grams. Kaya nakamabenta sa amin is si Lucky 7. Kaya kumukuha ako kay Lucky 7 ng by box by box kasi napakamabenta yun. Mura nga lang kasi si Lucky 7 kaya sobrang mabenta siya. No? Tapos dito sa baba nilagay namin yung jersey. Dati is Alaska yung nandito, kaya lang si Alaska kasi naubusan kami ng stock. Nung dumating kasi si Jersey yung nilagay namin dito. Ngayon si Alaska, hindi ko pa alam kung saan ko ilalagay. Dito sa baba, pinakababa, ayan. Ayan, pinakamababa dito. Ito ay mga Ano na to mga powder? Ayan, hanggang doon. Ito si Ariel, tapos mga surf. Hanggang doon, mga powder na lahat. Hindi nyo lang kita kasi natatakpan niya dito. Tapos dito na side is mga, okay, so natatakpan. Ayan, mga bihon. Nalagay ko dito yung mga bihon. Kita naman si bihon dito kasi, ayan, open na tayo dito na side. Tapos may mga dilata pa tayo dito sa taas. Yung mga ibang dilata namin andito sa taas. Kita yan. Kasi andito sila sa baba. Kita yan pag dito sa taas. Tapos ito, mga sabit-sabit namin. Ayan, mga sinabit-sabit ko lang dito. Dito na ako kumukuha ng mga patingi-tingi. Kaya minsan, ayan, putol-putol. Dito ako kumukuha mga sabit-sabit na pag may bumibili ng tingi-tingi. Ayan, dito na ako nagpuputol ng mga tingi-tingi kasi wala kasi ako mapaglagyan dito sa stante ng mga tingi-tingi. Kaya sinabi ko na lang, tapos dito na lang ako kukuha ng mga patingi-tingi. Tapos ito yung mga paisa-isa na lang na sobra-sobra. Yung ginawa ko, tinamtax ko na lang para mas mabilis ko siya makita. Kasi nahirapan ako pag, ano eh, kung saan-saan ko kasi nilalagay. Kaya ayan, yan na lang yung ginawa ko. Maganda naman yung ganitong, maganda naman yung ano eh, outcome. Kasi syempre, nakikita ko agad pag may bibili. Tapos dito ko rin sinasabi itong mga plastic namin. Ayan, may mga plastic kami dito. Mga cellophane, ayan, mga pang-repack. Dito ko siya sinasabit. Dito na side. So, lipat natin yung camera ulit. Dito na tayo sa harapan. <laughs> Ayan. So, eto, may mga paninda kaming mga paminta na pino at saka buo. Ayan, may torta pa nga ako dito. Ayan. <laughs> Ayan. So, dito nakalagay yung mga ano namin ito, mga baking powder. Ubos na pala yung sarsaya namin, no? Oyster sauce, wala na pala. Nakalimutan ko bumili. Ayan, dito na yung mga sabit-sabit. Andun sa taas yung mga pansit canton namin, ayan. Doon ako kumukuha kasi wala nga akong mapaglagyan ng ano, mga pansit canton namin. Kaya doon na lang sa taas. Doon ko na lang nilagay sa taas. Tapos yung mga diaper na mga, ayan, madami yung laman doon. Tapos dito, wala kaming stock dito ng mga ano. So, ito na yung harap ng tindahan namin, ha. Against the light lang ako kasi sobrang papunta dito kasi yung liwanag. Ayan, mas pasensya na maingay mamaya. Wait. Okay, ayan. Maingay kasi yung may motor. So, dito ako nagtitinda. Ayan, dito ako nagtitinda. So, nakaganito talaga ako. Dito ako nagtitinda sa harap. So, ito na yung harap namin. Ayan yung harap. Hindi nyo lang kita kasi against the light tayo. So, dito sa harapan, syempre may ano tayo. Dito yung mga candy namin. Ayan, oh. Mga paninda namin mga candy. Dito ko nilalagay. Tapos, timbangan namin. Tapos, ito yung may itlog kami. Ayan. Ayan, may itlog tayo dito. Tapos, eto, lagayan namin ng bigas. Di pa ako nakapaglagay ng bigas dito. Pinupuno ko kasi ito. So, ngayon, ay wala, mamaya pa ako maglalagay. Tapos, ayan yung mga ripak-ripak ko na ayan, mga paminta, tag 5 piso. Ayan, oh, sa unahan kung ano-ano. Tapos, ito, mga panghalo-halo, ayan, oh. Andito na sa unahan yung panghalo-halo. Ayan, para mas makita nila. Itong popcorn, meron din tayong popcorn. Tapos, ayan, mga, ano to, mga juice. Si Tang at si Nestea, wala na pala kaming stock ng ibang flavor. Di ko alam Itong dumating namin kung meron tayong stock. Tapos, dito ko nilalagay si, ayan, may mga plastic din tayo dito sa unahan. Hindi ko alam, kita nyo ba? Ay, no, may mga plastic tayo dito. Ayan, ayan, mga plastic yan. May mga sandubag tayo. Ito, mga sandubag to. Ayan, mga plastic. Kasi mabenta sa amin yung mga plastic bags, mga labo. Ayan, mabenta yan dito sa tindahan. Tapos, dito sa baba. Ayan, dito sa baba na may mga gulay kami. Ayan, andito na yung mga gulay namin sa baba. Dito sa may labas. So, pakita ko sa inyo. Ayan, kunin ko muna yung cameras. Pakita ko muna sa inyo yung mga, ano. Oh. Ayan, so di ba dito tayo, nakaganyan ako. Diyan ako nagtitinda kasi. So, open yan. Tapos dito is mga, ano na namin, mga gulay, mga panglamas. Nakatakip siya kasi kanina isuulan. Eto, tumutulo kasi sira <laughs> yung, ayan, sira yung ano namin. Ano ba to? Dito. Patawag dyan, kesame. Kesame, sira siya. Tumutulo, kaya nilagay ko na yung planggana. Tapos naglagay na tayo ng plastic. Tapos hindi naman umulan. Kaya makulimlim lang dito sa amin. Yan, dito lahat. O, nakapag-display na kami. Pag maaraw na, eh, nakakapag-display na kami. O, so yun po yung aming mga panindang gulay. Maingay. Wait lang, may motor, maingay. Okay, so yun po yung mga gulay namin. Andito po. Dito lang. Yan, sa baba. Mga gulay na namin. So dito na tayo sa last. Ito na yung last namin. Lipat na naman natin yung ating camera. Okay, so mahirap pala talaga. Mahirap pala talaga mag ano, sari sari store tour. <laughs> Okay, so dito tayo. Ito yung gitna namin na estante. No, maingay. <laughs> Ito yung estante namin na isa. Nilagay ko dito. Ito yung nabili ko sa online. Okay, so dito is mga candy, kung ano-ano yung mga pwede na ibenta natin, mga pambata. So dito ko nilalagay. Ayun, magre-repack ako ng paminta. Hindi pa ako nakapag-repack. Ito, dito ay mga candies. Ayan, dami nating mga paninda, chocolate, kung ano-ano. Ayan, mga candy, mga chocolate. Tapos dito sa baba, oh, meron pa dito. Kaya lang dito sa baba, hindi pa talaga maayos-ayos. <laughs> Nag-vlog muna ako bago tayo magligpit. <laughs> Para may upload ako. So, ayan, mga candy talaga dito. Ayan, may snowbird dito. Ayan, mga candy yan. Tapos dito, ayusin ko pa. Dito sa pinakababa. Ayan, pinakababa. Ayan, pinakamababa. Pinakababa is mga, ano yan. Okay, so tanggalin ko yung camera. So, nahirapan tayo eh. So, hanggang dito sa likod, dinisplihan ko na. Ayan. Eto, ililipat ko to. Si, ano to eh, si Bear Brand Nalo. Lilipat ko yan dito. Dito. Ayan. Nilagay ko muna dito. Hanggang dito sa likod. Ayan, di ba kita nyo? Ala, madilim pala. Okay, madilim. Wait, yan. Okay na, ambon na. So, pailaw tayo. So, dito na side, ayan, mga candy. Nilagyan ko mga candy, ah. Ano, dito, mga candy yan. Tapos dito rin, sa likod, is mga candy pa din. Ayan. Tapos, ayan, ice pop. Eto, mga sabon kasi ito, yung mga putol-putol. Hindi, magulo. <laughs> Magulo pa yung ano, lagayan ko ng mga sabon-sabon. Ayan. Hindi pa tayo nakakapagligpit talaga dito. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo, pinaka last layer. Lahat dito ay puro twin.
Yan, twin yan. Ayan. Pinupuno ko talaga yan dito. Wala na kami palang ano dito, o creamy white. Pinakamabenta sa amin si creamy white. So, mamaya ayusin ko dito kasi magdi-display tayo. Nag-vlog muna tayo. So, ayan. So, ito lang yung tindahan namin. Ayan. <laughs> So, ganyan po yung tindahan namin. Okay, so wait. Ay, sobrang puti natin. Nagpailaw tayo kasi parang dumilim na. <laughs> Kasi parang naambon na. Ayan, so tapos na tayo mag-tour. Pinakita ko na sa inyo yung aming tindahan, munting tindahan. Tapos kung ano yung <laughs> mga laman ng tindahan namin, kung ano yung itsura. So, na-tour ko lang kayo. So, ito lang muna yung share ko sa inyo, kunting pasilip, kunting tour dito sa tindahan namin. So, ayan, sana nagustuhan po ninyo yung vlog natin ngayon. Kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, so subscribe nyo na yung channel natin kung mahilig kayo manood sa mga ganitong vlog, mga ganitong content about sa pagsasari-sari store. Mga nakasubscribe na dito, so ayan, maraming salamat sa panonood at pag-subscribe dito sa ating YouTube channel. So maraming salamat sa inyo, sa mga kapwa kong kasari katindera. Maraming salamat sa support ninyo. So ito lang muna yung mai-share ko sa inyo. Wala na akong ibang masabi. <laughs> So maraming salamat ulit sa inyong lahat sa panonood ng ating mga vlog. Magandang hapon, maupay na kulop ha mga Waray dida, maupay na kulop ha iyo tanan. So hanggang dito na lang muna yung vlog ko sa inyo and maraming salamat sa lahat na nakasubscribe na. 454 na tayo dito sa ating YouTube channel. Sana madagdagan pa. Kung hindi po pala kayo busy, pwede nyo i-like at i-share na rin itong video natin para mas madami pa yung makapanood at mas madami pa yung mag-subscribe sa ating YouTube channel. Okay, so ayan, thank you for watching. See you sa next vlog, mga kasari and mga katindera. Bye-bye! <laughs>